Bahala na rin po ang Amerika sa ilang pang mga additional taxes gaya po sa, sa, sa atin dito, may mga excise tax, may mga V A T pang ganon?
Uh, mukhang yun na po yun uh, ang uh, babayaran. Uh, siguro po, uh, yun ang magiging gabay nila sa pag-estimate kung magkano ang babayaran ng mga importer sa Amerika doon sa mga produkto na nanggagaling sa iba't ibang bansa.
Mhm.
At uh, eto pa nga po, ang sabi nga nila, eh, kailangan uh, unang-una ang Pilipinas ay uh, magkaroon na rin ng representation sa U S Trade uh, uh, Office uh, at uh, pag-usapan na ano ba ang magiging epekto nito uh, sa atin, no?
Mhm.
Kasi iba-iba naman ang ating uh, uh, i- i- nililikas papunta sa Amerika. So, kailangan magkaroon din tayo ng specific na guideline uh, kung magkano ang ating uh, uh, effectively babayaran.
Mm. Mm, mm.
Dahil ang mangyayari po niyan, mas magiging uh, mahal ang uh, presyo ng ating mga produkto sa Amerika kumpara doon sa dati nating uh, dinadala sa Amerika. So, uh, magkakaroon din yan ng uh, comparison. Uh, hindi lang naman tayo ang source ng uh, electronics.
Mm, mhm. Mhm.
Hindi po tayo ang biggest uh, trading partner ng Amerika. So uh, marami pa po dyan. Kaya nga po pinag, uh, pinupuntirya nila ang China kasi China is the biggest source uh, sa kanila, lalong-lalo na po sa atin. Ang China, ang Taiwan, lalong-lalo na po pagka pinag-uusapan ng uh, semiconductor, mga electronic uh, circuit boards, uh, mga electronic parts.
Mm, mm. Mhm.
So tayo is a small player. Kaya lang, uh, hindi tayo pa rin ang uh, makakapag, kaya hindi tayo makakapagsabi, makakapagdikta kung papaano uh, dadalhin ang ating mga produkto.
Mm, mm. Mm. Opo, opo. Pero um, meantime po, kumbaga, ang kaisipan dito, across the board ito, regardless sa produkto, yun na ang tariff mo, seventeen percent. Ganun po?
Ay, yun po ang kailangan i-clarify natin kasi iba-ibang produkto, iba-iba ang uh, taripa eh.
Mm, um, <laughs> O, oo nga eh. Mm, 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 mm.
So merong zero, merong three, merong seven, at may nine.
Okay.
So kailangan i-clarify natin sa kanila.
Mhm.
Hindi naman po binanggit ni Trump yun na uh, ito ang uh, magiging across the board.
Mm, mm.
Baka malugi pa sila pagka ganun ang nangyari.
Opo.